Hi mga ka-heart! For today's video ay pupunta kami sa aming taniman ng palay kasi mag-aabono sila, mag-fertilizer sila ng aming palay kasi na ano na daw, nagkulay dilaw na daw siya, kailangan na daw siyang lalagyan ng abono. Yes, pero si Papa lang po ang mag-abono kasi hindi kami marunong. Sumama lang kami para for the video, charis. At para naman ma-share ko sa inyo guys kung paano yung hindi nakakaalam paano mag magsaka, magsaka or magpalay, magtanim ng palay or mag-alaga. At ito nga pala yung aming palay mga ka-heart. Maliit lang po pero kahit maliit lang, inalagaan po namin to ng mabuti para po may pagkukuhanan po kami ng bigas kahit papano. Yes po, mahirap po talaga mag-alaga ng mag, or may pag may palayan ka, pag, lalo na pag walang budget ka po sa budget, kahit gaano kayan kaliit o kalaki yung ektarya, uh, kung wala kang budget, eh, wala, wala pa rin, hindi, hindi, wala kang makikita na magandang tubo or magandang ani sa palay. Pag hindi mo kasi lalagyan ng abono yung palay, wala kasing magandang tubo yung palay, lalo na sa bunga. Kaya pag kapos ka talaga sa budget, eh, wala ka talagang magandang ani. At kaya wag tayong magsayang ng kanin mga, mga ka-heart, lalo na kahit isang butil man lang kasi hindi talaga madaling mag, mag-alaga ng palay. At lalo na ngayon, sobrang mahal ng bigas. Kaya at habang nag-abono si Pader at si, si Jowa naman is nagsipsip sa mga ano, sa mga damo kasi para tataba yung ano, uh, yung palay, maganda yung tubo niya para, at para hindi pamugaran ng daga. At si Mother, ayan si Mother, nag-ibot-ibot siya sa mga ano, yung sa mga damo-damo, ayan si Jowa, oh. Todo, todo kayod para may makain. At syempre naman, hindi makumpleto ang video pag wala si Akech, ayan. Hindi ka sexy. Yes, marunong din, marunong din ako mga ka-heart, uy, kahit ganito lang mukha ko, marunong din ako magsipsip, uy, kasi dati, na ganyan din ako, uy. Wala nang arte-arte sa panahon ngayon kasi pag maarte tayo, wala tayong makain. So ayan si Father, siya lang po yung naghagis ng abono kasi siya lang po yung nakakaalam para siya, siya na rin po yung nakakatansya ng abono. So ayan si Jowa, gusto niyang subukan pero wag na lang daw, baka daw masayang. At yan po mga cart, pang last na po yan kasi pagkatapos yan uuwi na, ka, uuwi na kami kasi medyo hapon na po. At pag dumaan po ito sa inyong F Y P or sa wall, sana ma-share nyo po at don't forget to comment at mag-react kayo mga ka-heart. At huwag kalimutan mag-follow or mag-subscribe sa aming social media. At hanggang dito lang po ang video na ito at sa mga at sa mga nag-support sa amin, sa walang sawang sumusuporta, thank you so much po talaga sa inyong mga ka-heart. Kasi pag wala kayo, wala din kami mga ka-heart. Sana suportahan nyo kami habang hanggang dulo mga ka-heart. Thank you so much!